Magandang San Joseño, apat na buwan matapos maupo bilang punong lungsod, naihatid na ni Mayor Florida Ate Rida Robes ang kanyang State of the City Address ngayong unang Lunes ng Nobyembre twenty twenty-five dito sa City Sports Complex. Sa harap ng mga kapwa lingkod bayan at iba't ibang mga sektor sa lungsod, inilatag ng kauna-unahang babaeng punong lungsod ng San Jose del Monte na si Mayor Florida Ate Rida Robes ang kasalukuyang estado ng The Rising City. Sa kanyang State of the City Address, pinasalamatan niya si Congressman Arthur Robes sa mga pundasyong itinayo nito sa siyam na taon niyang paglilingkod bilang mayor. Aniya, sandigan at inspirasyon niya sa mga pangarap sa lungsod ang kanyang kabiyak na ngayon ay naninilbihang bilang kinatawan ng natatanging distrito ng lungsod. Ilan sa mga sentro ng kanyang talumpati ang termination ng joint venture agreement sa pagitan ng San Jose Water District at Prime Water. Ayon sa punong lungsod, ang malaking hakbang na ito ay simula pa lamang sa mga aksyon ng lokal na pamahalaan at ng pamahalaang nasyonal upang masolusyonan ang problema sa tubig.
Simula pa lamang ito ng tunay na pagbabago upang wakasan ang sistemang nagpakasa, nagpasakit sa napakaraming pamilyang San Joseño at kasama po ako roon. Hindi ko sasabihin na dito ko o dito matatapos ang problema. May dadaanan pa tayo, proseso at hamon habang inaayos ang magiging bagong pamamalakad ng tubig sa lungsod. Pero ito ang tiyak, hangga't hindi tuloy-tuloy ang agos ng ginhawa, hindi tayo titigil. Patuloy tayong kikilos, tutugon at kakatok sa bawat pintuang nangangailangan ng tulong.
Highlight din ng two K Solutions ng Social Services Department o ang conversion ng Glass House sa New Government Center Compound sa isang one-stop shop na hatid ay tulong pinansyal para sa pangangailangan ng mga San Joseño sa medikal, edukasyon, pangkabuhayan, pati na rin sa burial assistance na on the day mismo makukuha ng mga nangangailangang residente. Sa kaligtasan at seguridad, ayon sa babaeng leader, personal na pondo pa ang dinonate niya sa I R A Lab ng P N P upang mas mapabilis ang responde ng kapulisan sa mga insidente sa lungsod. May bago na ring mga fire trucks, ambulansya at quick response vehicle kasabay ng pagiging A I-powered ng City Disaster Risk Reduction and Management Office Command Center. Binuo rin sa unang mga buwan ng kanyang panunungkulan ang Task Force Buhay ay Mahalaga upang mas maihanda ang lungsod ng San Jose del Monte sa mga panganib na dala ng disaster tulad ng mga bagyo at lindol. Kalakip dito ang mga nauna ng mga aksyon ng pamahalaang lungsod na inspeksyon at pagsisiguro sa structural integrity ng mga gusali sa lungsod.
Bahagi ng kanyang talumpati ngayong ikadalawamput limang Cityhood Anniversary ay ang pasasalamat ni Mayor Ate Rida sa mga nagdaang punong lungsod mula nang maging component city ang San Jose del Monte noong taong two thousand na aniya kung hindi dahil sa kanila at sa pagtutulungan ng mga San Joseño ay hindi ganito kaprogresibo ngayon sa The Rising City. Ilan lamang yan sa marami pang naibahagi ng punong lungsod sa kanyang unang State of the City Address na simula pa lamang ng mga planong ipatutupad pa ng babaeng punong lungsod sa kanyang unang termino.
Napakahalaga ng nararamdaman ninyong nandito ang inyong pamahalaan, handang tumulong at handang umalalay. Sa malasakit, dedikasyon at tiwalang ibinigay ninyo, mas lalo pa tayong pinalakas at pinagpala.
Sa pagtatapos ng kanyang SOCA ay pinagmalaki din ng punong lungsod na hindi pa dito nagtatapos ang kwento ng pag-asenso ng lungsod dahil marami pang proyektong magpapatuloy na maghahatid ng pag-asa, progreso at mas maayos na buhay para sa bawat San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.
Gaya ng isang maarugang ina, personal na kinamusta ni Mayor Ate Rida Robes ang mga pasyenteng sumasailalim sa hemodialysis at iba pang mga pasyente sa outpatient services ng ospital ng lungsod nitong Miyerkules, July sixteen. Sa kanyang pagbisita ay nakausap ni Mayor Ate Rida ang siyam na pasyente ng Hemodialysis Center. Paalala niya sa mga ito, huwag kalimutang tumawag sa Panginoon para maging mabilis ang pagbuti ng kanilang kalagayan at ang pagsisiguro na may Ate Ridang sa kanila ay nakaalalay. Umikot din sa unang palapag ng ospital ang alkalde kung saan kinamusta niya ang mga pasyente sa Outpatient Services Section. Nakausap din niya ang pamunuan ng ospital at ibinahagi ang ilan sa mga magiging karagdagang pasilidad na siguradong makakatulong sa pagpapaganda ng serbisyo ng ospital ng lungsod. Sa huli, nagtungo ang ate ng bayan sa Social Services Division Office kung saan sinuri naman niya ang kalagayan ng mga serbisyong ibinibigay ng tanggapan. Naisiguruhin ng punong lungsod na mapabuti ang mga proseso at ang lahat ng tulong sa mga San Joseño.
Ano po, maasikaso po yung mga empleyado. Agad-agad na aksyonan. Na, napabilis po. Hmm, hindi ka na maghihintay ng matagal. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Rida Robes dahil sa napakabilis po ng aksyon ngayon na ipinagkakaloob niya sa mga taong bayan.
Malaking tulong sa na may sakit para hindi na masyado mahirapan pa. Uh, nagpapasalamat po talaga ako ng todo-todo kasi napabilis na po yung pagproseso ng mga, lalo pa ng mga senior, para hindi na masyado tumanda kasi nga balik agad. At least dito, nakakahaba ng buhay ang paglapit dito kay Mayor at saka kay Congressman. Hanggang sana lahat ng mga uh, City Hall, mga munisipyo, sana ganun na lahat sila. Gayahin na, na lahat nila na wag lang pahirapan yung mga lumalapit.
Hangad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Ate Rida Robes at Congressman Arthur Robes na masiguro ang dekalidad na serbisyong medikal, mabilis na aksyon, at tuloy-tuloy na alagang may sinseridad at serbisyong may malasakit para sa bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Seth Zamora, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!